Reklamo na ngayon ng mga trabahante nila kahit linggo, mas madami pa daw tao ng linggo ay.
<laughs>
Mas mabili pa daw ng linggo kasi sila lang ang bukas ng linggo.
Ayun, ito na yung binuo nating bahay. Ayan. May terrace na rin siya. Nabubunga na rin lahat. Ito na lang, kakabit na lang to. Ayan. Ayan, umulan pa, umulan, umulan. Uy, sakto ah. Baliktad. Ah. Ay, wala nang tabas. Okay na yan, may pasya board pa naman yan eh. 0-0 bunga. Ah, 0-0. Kagaling.
Sakto ah.
Ang galing.
Galing mo talaga.
Oo, ang galing. Ikaw mo na, umulan na. Ayun.
Malakas na ulan mamaya ulit.
Ayun, may sobra tayo isang yero. Iuwi na natin yan. Yan, buo na rin yung bahay ginawa natin. Ayan, may terrace na rin siya.
Kita sa akin ng salamin. Eh, salamin ko nawala na. Pare, pa-order ka na lang. Eh, Marjun, Marjun! Uy! Wala ako salamin pare, yung mata ko na nga lang, guli-guli na nga lang, puta na eh.
Ayun, ito na yung bahay ginagawa natin, no? May palitada na rin yan, labas loob. Yan. Silipin natin sa loob. Bali, tiles na lang kulang nito. Ito, okay na yan. Tiles tsaka kisame. Yan, wala pang kisame. Yan, may palitada na rin lahat yan. Labas loob, meron na rin. Yan, palitada na rin lahat. Nayari na natin to ng 1 month and 14 days. Yan. Bali, ang sukat pala nito, 840 by 640. Tiles na lang to. Ito na simula na tilesan to. Yan. Tiles na rin siya. Bali ito. Ito yung tutuloy bukas, tatalisan din yan.
Kikisamihan na lang. Ito, yari na rin. Ayan, ayan. Tiles na lang ang kulang yan. Itong CR tatiles na lang. Tsaka kisame. Palitada na rin lahat. Ito. Ito na tatapusin ngayon to. Patapos na rin, patapos na. <clears throat> Ay, yung tropa. Yan. Tropa. Last day na sa pagpapalitada ngayon. Ayan. Oh, ay, yung mga tropa natin. Pati likod niyan, tapos na rin. Palitadahan na rin lahat yan.
Pare Bong! Pare ba yo?